Magandang araw, Pilipinas! Namaskar, India. Ito na nga guys, ang vlog na pinakaantay niyong lahat. Ang pagpapareband ni Mommy. So alam ko excited kayo lahat na makita ng Indiana na straight na straight yung buhok. Pero pinatagal ko nga para may thrill. <laughs> Hindi ko na nga pinasalon si Mommy kasi alam kong magtatagal yung reband. Kaya sinabi ko magpapa-home service na lang siya para kahit papano pagka binababad yung buhok niya, nasa bahay siya, nanonood siya TV, nakakausap namin siya at may translator. At the same time, bawal din kasi ako guys ma-expose ngayon sa salon dahil sa dami ng chemical. Kaya kahit nga nandito si Mommy, makikita nyo na naka-face mask ako sa loob ng bahay. Buti na nga lang guys, ay go na go si Mommy sa mga pinapatry namin sa kanya. Pero ang hindi namin na-expect guys, ay dahil nga ang buhok ni Mommy ay virgin, alam niyo yung virgin hair guys, at kulot, ay sobrang tagal ng inabot nito. Nag-umpisa to ng parang 11 a.m. 11 a.m. nag-start or 10 a.m. Pero natapos siya ng mga 12:30 na ng gabi. Ganun katagal kasi nagpareband na din yung kapatid ko para hindi naman sayang home service, 'di ba? So, nagpareband na rin yung kapatid ko. Ako kasi guys, bawal pa. Pagkapanganak ko pa, pagkatapos ko mag-breastfeed, tsaka lang ako pwedeng magpareband. So, ito nga kay mami, sabi nung una, isang oras lang daw ibababad. Tapos, naging 2 oras, naging 3 oras. Kasi nga guys, ay natural na kulot siya. Pero guys, ngayon nga ay ilang araw na rin, siguro isang linggo na rin nakalipas simula nang nagpareband siya. At ang ganda talaga ng pagkakareband sa kanya guys. Kasi syempre first time niya mareband. Alam niyo naman, pag first time na rebanded ay talagang maganda ang kinakalabasan. Kahit kulot si mommy. Sobrang ganda talaga guys. Parang ano siya, dalagang Pilipina. So, comment down below nga guys kung may gusto pa kayong ipagawa habang nandito pa sila sa Pilipinas. At bago nga ako mabiyak yung tiyan ko guys, malapit na akong masesarian. So dahil nga pangalawang cesarean ko na guys, ay scheduled na this time. Ang iniiwasan na lang namin ay yung mapaaga yung labor ko na hindi ako umabot dun sa CS date ko. Kasi nga, delikado yun guys. I mean, excited na ako dun sa date tapos mapapaaga pa. Alam niyo yun guys, bawal talaga yun kasi baka ma-premature ng ilang days. But although hindi na ganun ka-dangerous siguro yun pagka mapaaga ka lang ng ilang araw, 'di ba? Pero para ano na, safe ay antayin natin yung date. Kasi ako guys, since nandito nga sila mami, ay alis kami ng alis. Nagpeperya kami guys, gabi-gabi kami nagpeperya. Halos dahil nga guys ay nawiwili ang aking mga biyanan at bayaw sa kaka-color <laughs> game. Pero maliliit na ano lang guys ha, maliliit na ano lang naman, maliliit na <tsk> dito taya. Tapos ito nga guys, si mommy ay ini-inform ko siya na mahabang oras to. At the same time, mangangate, mahapdi sa mata, medyo masakit. Ay nga, ito nanonood-nood na siya. Ano pa lang yan, nabanlawan na yung una guys. At kasi nga guys, ay kinakabahan siya. Siyempre, first time niya. At sa India kasi, iba yung treatment doon. Na-try ko na guys, magpa-straight ng buhok doon. Pero after 3 days, ay bumalik din. At ang laki ng binayad ko, parang 9,000, 7,000 yung binayad ko. Tapos ito nga guys, nagpaplantsahan na sila ni mommy. Sobrang ganda ng result talaga guys. Ano, sobrang ganda.
Tapos ito nga guys, ay si Mami, <laughs> sakit daw ng anit niya. Di ba alam niyo guys, pag tayo nga mga Pinoy, kahit sanay na tayo magpareband, sumasakit yung anit natin. Si Mami first time niya talaga. Tapos syempre sinisilip-silip namin siya kasi nga, syempre baka naboboard siya, matagal niya ipaplantsahin yung buhok niya. At baka may sinasabi, tas di niya naiintindihan. Kaya sinisilip-silip namin siya ni Adi from time to time para matranslate din sa kanya. At ito nga yung time guys, napagod na pagod na siya. Kita nyo guys, madilim na. Madilim na kasi ano, parang alas 6 na ata siya pinlansya. Kasi sa sobrang tagal nung unang babad kasi nga kulot siya, 'di ba? So ano, pagod na pagod na <laughs> talaga siya guys. I mean, hindi kasi siya makatulog. Pero nakahiga naman siya, nakita niyo nanonood siya. Pero syempre guys, hindi siya sanay sa gantong treatment. Kasi sa India parang babad lang, banlaw, ganun. Tapos na hindi inaabot ng ilang oras. At syempre guys, dahil nga baby-baby pa to si Ado, malaki lang, ay ano, nilalayo-layo namin siya syempre dito sa ano, chemical kasi mahirap na, baka alam niyo na, magkasakit siya, ubuhin, ganyan, sipunin. Tapos guys, abangan niyo yung mga next vlog namin kasi ginala namin sila mami sa iba't ibang beaches dito sa ano, Pilipinas. At ito na nga guys, yung itsura ng kanyang first ever straight na hair. Ako tuwang-tuwa kasi guys, ang ganda, nakatalikod pa lang yan ha. Pak na pak na. Tapos guys, nga pala guys, makikita natin yung finished product kinabukasan na after nito. Kasi nga guys, hindi ko na kayang antayin. Sobrang tagal na lang nagplantsahan, nagrebandan. Pati yung kapatid ko, ako'y buntis, eh kailangan kong matulog ng maaga at natutulog talaga ako ng maaga. Tapos ito nga guys, ang anak ay tuwang-tuwa.
पापा तो बिल्कुल ना पहचान पे हम।
पापा के ई सब के मतलब है।
अब तो जैबू वहाँ पे तो कहिए सन कि और रेत आ गई है ये।
वैसे भी हम कुछ कुछ तो करते रही ना, ऐसा बात नहीं है। हाँ, थोड़ा ज्यादा हो गई।
Na mahulog, madulas. Bawal ilagay dito sa ears, bawal itali. Tapos after 20 minutes.
Lalagyan pa kamo ng isang gamot. Papahinga lang muna ng 20 minutes, papalamigin lang yung buhok niya bago lagyan ng isa pang gamot na chemical. Tapos, huwag niya munang ilalagay sa tenga para hindi magbewang.
आदत बना अभी कैसे करे के।
हाँ, अभी मत करो। Hanggang 20 minutes, di ba?
20 minutes.
अभी 20 minutes ठंडा होके देते हैं इसे।
तो लागत कि बाल है नहीं के हल्का ही तो
एकदम हाँ।
Ano daw?
Parang wala sila buhok.
नो बाल
Sobrang light.
मतलब
Wow! Wow!
Ganda, oo.
एकदम देखा शीशा में आके। नहीं चलो।
Andyan, andyan salamin.
Saan salamin?
Lalagyan pa gamot yan para ma-permanent yung ano.
ऐनकवा हम ओ में शायद धइले बनी है नहीं।
Open the lights.
Pero pwede na rin ganyan yan.
TV में ना देखे लोग जो मूवी वगैरह में रहेला अपनी के पूरा एकदम सीधा सीधा।
लेकिन उन्हीं के हमेशा करवावत रहत हुए सने, तो फिर हम कैसे बिना कलर के?
अभी तो तारा ऐसा हो गइल बा कि इतना अच्छा वाला बाल ढक देता उन्हें के।
हाय दिखता ऊपर के।
Wow!
Look दादी, दादी, न्यू दादी।
ना,
Ano, ang ganda ni Mami. Ang ganda ni Mami. Dalaga.
Bakit isang pants mais you want?
Huwag mo na akong pala.
Ay.
Sige.
Dalaga.
Pero bakit isang
<laughs> Favorite niya.
Panta ba?
New Year में, क्रिसमस में, क्रिसमस के बाद कल ये पहन रहे, अभी भी ये पहन ले।
Favorite niya.
Shut up.
Anong size ng
Alin?
waist?
Ano? Anong size ko ta?
Hindi ko alam.
Medium.
Ano medium? Ano medium?
Medium.
Mami.
Right now daw. You need to go faster than animals. Here.
Ay, हमर बाल दिखावे।
Mommy is calling you.
निकल तू।
Suka देख।
अरे लागत कि बाले नहीं है हमर सर पे। अभी तो धोआई नहीं के, धोआई कंडीशनर लगी।
भाई, ऐसे ऐसे कितने है? लग रहा है कि हाँ, एकदम हिले ही नहीं।
बालवा में। अभी तो तन टाइट लगा।
Kita niyo yan, guys. Ako talaga pasimuno <laughs> dyan sa mga ano na yan eh. Buti na lang, guys, ay pumapayag talaga si Mami. Tapos kinilayan ko nga rin pala siya, guys. Tapos, guys, ano, binili rin din namin yan ng collagen na iinumin niya. Sabi ko sa kanya, gawin niyang maintenance. Kasi nga para ano, mag-lighten yung skin niya, mag-glow yung skin niya, tsaka mas bumata siya. <laughs> So, sobrang ano guys, impluwensya natin sa pagpapaganda. Para pag tayo magpapaganda, hindi rin siya kukontra. Charis. <laughs> Pero guys, ever since naman talaga si Mami, hindi yan kumukontra sa mga ano, sa mga gastos ko ganyan. Or I mean, sa mga pagpapaganda ko, talagang support siya sa pagpapaganda ko din talaga, guys. At kaya nga sinasabi ko sa kanya dati sa India, punta ka lang talaga ng Pilipinas. Ay, yan gagawin. Tignan niyo guys, tattoo na yung kilay, rebanded na, tapos may pa-collagen pa. So, ano pa kayang susunod, guys? Comment down below. I-gluta drip kaya natin si Mami. <laughs> Kaya lang, guys, ano, siguro pag next time na lang, pagbalik nila, pag mas mahaba na yung visa niya. Kasi maiksi lang yung visa nila, guys. Kaya hindi natin magawa yung gluta drip. Pero sa susunod siguro, gaganon natin si Mami. Tapos pagising niya nga, oh fuck, oh, sino ka dyan? Di nyo kaya yan. Oh, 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 <laughs> ganda ni Mami, tignan mo lang. Tignan.